Yun, may nakita na naman tayong alimango. Ang laki. Saka tutot. Ay, salamat. So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat at isang masayang pagbabalik po sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure lang po tayo. Bali, ngayong araw mga idol ay maglalatag po tayo ng alimango trap. Bali, ito lang muna yung hanap buhay natin ngayon. Gawa ng hindi pa tayo pwede manisid. Bali, binawalan pa tayo ng doktor natin na manisid. Pero ayos naman at kanina, unti-unti nang lumabas yung dugo na naka sa ulo natin. Yun, parang na-stuck kumbaga. Kanina lumabas na. Marami na rin yung nilabas na dugo. Kulay itim na nga yung iba, kaya sobrang sobrang sakit talaga. Salamat sa Panginoon at magiging okay na siguro yun kasi yun, may mga nailabas na natin. Bali, itong trap nga pala natin mga idol ay 8 piraso lang ito. Kasi nawala na yung iba. <laughs> Ginamit ng panganay kong anak. Yun, may nawala daw. Bali, 8 piraso na lang ito. Bali, yung pamain natin mga idol ay isda. Yun, at dito lang tayo maglalagay ng trap sa sakop lang ng namin, barangay namin. Bali, di tayo dadayo kasi wala tayong kasama. Yan, solo tayo. Kaya mga idol, tapos na tayo. So ayan, bali, antabay na lang mga idol sa spot natin. So ayan mga idol, bali dito na tayo sa spot na paglalatagan natin ng trap. Ayan. Ayan, dito lang natin ilagay yung trap natin. Bali, dito tayo magsisimula. Punta dun yung paglalagay natin ng trap. Unang trap natin mga idol. Ito naman yung pangalawang trap po natin mga idol.
Bali, ito yung pangatlong trap natin mga idol na ilalatag. Ayan. Kung tatandaan natin, ito yung spot na linagyan ng anak ko na nakahuli siya ng <laughs> malaking alimango na napatakbo siya. Dalawa yun, dalawa yung pumasok na alimango. Natakot yung anak ko. Ayusin natin. Kailangan kasi maayos yung pagkalagay. Yan. Ayos. Ito naman yung pang-apat na trap natin mga idol. Yan. Bali dyan mga idol, may ano dyan, may malaking lungga ng alimango. Kaso ngayon, wala na. Hindi na binalikan. Tingnan natin. Hulihan ko to ng malaking alimango. Kaso, yan. Hindi na binabalikan. Maganda sana yan pag pinapasukan, madali lang hulihin yung alimango. Kasi di gaano malalim yung kanyang butas. Dito naman yung panglimang trap natin mga idol. Bali, may ano to, may bakal. Ayan, yung bakal. Kabilang dulo, kaya inaano ko lang yan. Paganon lang yan. Kahit hindi na ipitin ng bato yan. Kasi mabigat naman yung ano, yung kanyang bakal. Palubog. So yan. Tatlong piraso na lang yung natitira. So tara. Ito naman yung pang-anim na trap po natin mga idol.
Dalawang trap na lang yung ilalatag natin. Ito naman yung pang pitong trap natin. Yan. Bali, bukas ng umaga malaki yung ano, tubig niyan. Tapos mamayang gabi malaki yung tubig. Sana makahuli tayo ng alimango. Ang laki ng puno ng bakhaw. Yan o. Taas. Taas ng puno ng bakhaw na yan. Ito mga idol yung panghuling ano natin, panghuling trap natin. Panghuling trap. Sana makadilensya tayo. Tad. Yan. Sa gilid na. So ayan mga idol, di tapos na tayo maglatag ng walong pirasong trap natin. Bali, antabay na lang tayo bukas ng umaga para pandawin natin. Bali ito mga idol, itong malaking bato na ito. Nahulian ko to ng alimango. Yung mga dinudukot lang. Kaso walang laman ngayon. Ba kasi yung dating pag may laman yung ano, yung mga butas, mga bago yung mga hinukay. Malinis yung ano, yung entrance kumbaga.
So ayan, bali uwi na rin ako. Kita-kits na lang tayo tomorrow.
2,000 years later.
So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, oras na po para pandawin natin yung mga nilagay nating trap. Sana may mahuli tayo. So abang-abang na lang mga idol. Tara, let's go. Unang pandaw natin. <laughs> Land crab. Land crab mga idol. Yan o. <laughs> Walang alimango. Land crab or pangalawang trap natin mga idol. <laughs> Zero balance. <laughs> Dalang na talaga yung ano, alimango dito. Pangatlong pandaw. <laughs> Natin kung may huli. Isda lang ata. Ayun, meron. Meron isa. Tapos may isa kasama pang isda. Yan. Ah. Good size na. May kasama pang isda. Dalawa. Pampain natin mamaya. Ayos. Okay, alright. Pang-apat na trap natin. Ayun. <laughs> May malaking alimango mga idol. Ayos, jackpot. Ang laki niya. Kasama pang isda. Ayan oh. Salamat. Ang <laughs> laki oh. Lalaki. Thank you Lord. Kasama pang isang isda, pampain natin mamaya. Salamat. Ito naman yung panglimang trap natin mga idol. Parang walang laman. Walang laman. Walang gumalaw sa pain. Wala nga. <laughs> Walang gumalaw.
Tatlong trap na lang yung papandawin natin. Pang-anim na trap po natin mga idol. Tingnan natin kung mayroon laman. Walang laman. <laughs> Sunod-sunod na naman yung walang laman natin ah. Kakadalawang piraso pa lang tayong alimango. Walang napadaan. Gumalaw. Pang-pitong trap. Sana may laman. Yun, may nakikita akong isang alimango na bumaba. Yun, may isa rin. Tapos may isang isda na naman. Ay. Yan ah. Malalaki. Is na. Thank you Lord. Dalawa pala yung ano, yung isda. Pampain natin mamaya. Nakatatlong piraso na tayo mga idol. Salamat. Panghuling trap natin mga idol. Yun, may nakita na naman tayong alimango. Ang laki. Saka tutot. Ay, salamat. Ang laki mga idol. Yun oh. Salamat sa Panginoon at may isa pang tutot pang ulam natin. Yan, napakalaki. Yan oh. Salamat. Thank Lord, naka apat na piraso din tayo. Salamat. Magandang lagayan kasi ito. Kasi dyan sa may mataas na bato na yan. Ano yan? Hindi naglulunggaan niya ng mga alimango. Yung nahuhulihan ko din dyan sa pagdudukot. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa bahay para yun, kiluhin natin kung nakailang kilo man tayo.
A few moments later.
Yan. Kape pa di. <laughs> Yung macho kong kumpare oh. <laughs> Macho buto-buto. <laughs> Ayan mga idol, ayan. Bali, tanggalin natin yan para yun talian, tapos ano natin, timbangin.
Up, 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 up. Up, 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 up. Up, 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 up. Gawas na, gawas na. Ayaw pong lumabas. Ayan. Zero. Yun.
Lang.
Ah, baby. Oo. Crab. Kinis? Oo, kinis. <laughs> Ang pagkapot, ha? Tabahin ka takbo ni kinis. Oh. Kinis? No, kinis. No, kinis.
Wala, wala.
Kinis, ha? Kay man kita madali. Kuan, tutob, picnic. <laughs> Wala, wala. <laughs> Ano man yung bugto? <laughs> Tutot.
Tutot?
Tutot. <laughs> Di ka nasulig. Anong ginbiha im kuan? Nano?
Fish.
Fish. Crab? Crab?
Crab? Cutie, baby. Cutie la iya, cutie. Ano pagkapot kay di na la ito. Bahin ka, kuan na natin. Ano, gantaon kay di pa makiara.
Wara gud pinisagap ang kaya mas la.
Kaya mas la siguro niya. Di ba, bibi? Mapod ka nga, pagkatun ka ng tatay pamana. Oo. <laughs> Mapod ka ng tatay pamana na. Oh. Ah, lakat. So ayan mga idol, balik tuloy natin kung nakailang kilo tayo sa alimango natin. So ayan mga idol, salamat. Mahigit 1 kilo. Ayos na rin to mga idol, mga 300 ang pagkuha nito sa atin. Yun. Ayos na rin. Blessing na. Nakapambigas na tayo nito. Bali maya maglalagay na naman ako. Baka sakali makahuli na naman tayo. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. Salamat. Ito na lang yung gagawin natin habang hindi pa tayo nakakasisid. And thank you Lord. So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Yan, shoutout na po tayo. Shoutout kay Janil TV ng Dammam. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout sa Di Sanusi family ng Caluya, Antique. Shoutout kay Arlan Olid, ayan, at sa mga anak niya, sina Yana and Tonton, ayan, and especially sa asawa niya na nagwo-work sa Saudi na si Wilma Olid. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout kay Rudy Diladja ng La Union. Ayan, at pa-shoutout niya lahat ng kaibigan natin. Ayan, maraming salamat po sa iyo, idol, sa pagpa-shoutout niyo sa mga kaibigan natin. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din po kay Bill Bernards. Ayan, at pa-shoutout din niya yung lahat ng mga kaibigan natin. Ayan, maraming salamat po sa iyo, ma'am, sa pa-shoutout. At shoutout din kay Elmer Marcon and Andon family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Kins Marcos Saligumba, ayan, ng Maco, Davao de Oro.
Shoutout din po kay Ryan Tyson. Ayan. At kung hindi ako nagkakamali, birthday ngayon ng kumpare niya si Paring Olok kasi birthday sa October 2. October 2 ngayon. Yun, happy birthday po sa iyo, idol, and more, more birthday to come. Yan. At shoutout din po sa Velasco dyan sa may ano, sa may Ando Island, sa dinadayuan nating isla yan kay Bobit Arago. Mega love, mega love, mega love shoutout po sa iyo, idol, at sa buong pamilya mo. Maraming salamat sa suporta. Yan, shoutout din po kay Jones Peregrina. Ayan, at sa Tropang Beep. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa suporta. Shoutout sa Bunga and Altar family. Yan. Diyan sa El Llorente, Eastern Samar, yan, coming from Ireneo Bunga Altar ng El Llorente. Yan, maraming salamat po. Shoutout din po kay Bong Disolok, LB Albento, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon, Leyte. Yan, maraming salamat po sa iyo, idol, at maraming salamat sa palaging pagsuporta sa ating channel. Shoutout din po kay Fausto Miranda III, ayan, at sa mga anak niya na sina Casey at Saysay. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Shoutout kay Juber Channel. Shoutout kay Gerson Cory. Yan, shoutout kay Edmond Bianis. So, ayan, maraming salamat po. So, sa hindi po nabanggit sa ngayon, bali sa next upload na po tayo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, at shoutout na rin po natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan, please pa-support na rin po, mga idol. Una-una, shoutout sa dalawa kong kapatid na si Kasisi George TV at My Star TV Vlog. Ayan, pa-support po, mga idol. At shoutout na rin sa tatlong magkarapatid. Ayan, sina Idol Rafis for Fishing, Rinan Fishing Adventure, at Rialin Edria. Yan, pa-support po, mga idol. At maraming salamat po sa inyo, mga idol. Mega love shoutout po sa buong pamilya nyo. At shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo, idol. Mega love shoutout sa buong pamilya mo. Shoutout kay Idol Kasalon TV. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. Kay Idol Larry Amos Hilario Lacotsero. Ayan. Maraming salamat sa iyo, idol. Shoutout din kay John's Fishing TV. Ayan. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Father and Son Fishing TV. Ayan. At sa anak niya kasi Kabugsay TV. Ayan. Shoutout din kay Arman Longhair TV. Ayan. At shoutout din po kay Bonifacio Castigador ng Oton, Iloilo. Ayan. At shoutout din kay Idol Cap Chuka Adventure. Ayan. Idol Adventure. Ayan. Pasupport po, mga idol, sa channel nila.
Kay Uncle Sammy TV. Yan. Shout out. Shout out din kay Balotoy Vlog ng Cagwait, Surigao del Sur. Yan. Mega love shout out po sa inyo lahat. So ayan mga idol, ito lang muna yung ating isa-shoutout sa ngayon kasi haba na lalo yung ating video. Yun, bali sa next upload na lang yung iba natin. So maraming salamat po once again. Ako po itas po sa pong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat po ng mga subscriber natin, ayan, mga viewers natin. At yung mga silent viewers pa natin, maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, at ang mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga OFW natin, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Ayan, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. So ayan mga idol, hindi pa natin alam kung saan, kailan pa tayo, yan, makakapag-adventure sa ilalim ng dagat. Pero bukas, tryan ko. Try ako magsisid pero dito lang sa, ano, sa malapit lang sa amin. Subukan lang natin kung yun, makasisid na tayo. Kasi medyo nakailabas naman yung ibang ano, ibang dugo. So may mga lumabas na na dugo sa atin. Yun ang nakakapagpahirap sa atin. Kaya hindi tayo makasisid. Sana bukas magtagumpay yung ano natin, paninisid. Yun, makasisid na tayo. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong adventure, ako po itas po sa pong humingi po sa inyo na oy, mag-iwan po kayo ng inyong like. Pa-subscribe na rin mga idol at paki-hits yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa masusunod nating video. Yan, at pa-share na rin po mga idol para mas marami pa pong makapanood sa ating video mga idol. So hanggang sa muli, ingat and God bless at see you next upload natin. Ayan, bye bye.